Pwede po magipamiesta? Manghingi lang po ng pagkain. Hindi, may gagawin po ako. Naka na. Pwede po magipamiesta? Manghingi lang po ng pagkain. Manghingi lang po ng pagkain. Kahit konti lang po.
Dalawang beses na yan!
Thank you po. Na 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 na. Na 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 na.
Walang awat ha! Walang awat ha! Walang awat ha!
Balot ko na lang po.
Na, ziploc na pa mo siya. Walang alam ka.
Dito na po yung kanin.
Pwede hindi isang piraso?
Ay. Hello po. Ayun. Silipin ko lang po yung ano, no. Pagkain nyo dyan, no. Ay, may pirito. Okay, man. Hindi, sige po. Meron akong foil dito eh. Sige lang po. Ba balot ko na lang po.
Kapal ng mukha mo!
Mabalot ka kayo, tilapia! Tilapia! Ah, madasot ka kanyon. Ay, may malot ko.
I am the one, the way your son, the
Ay! Ay! Maraming po salamat. Sige po. Wait lang. Ay, wait lang po. Wait lang po. Okay. Nagbigay siya na. Hindi. Nagbigay po kayo mangga? Mangga? Pahingi pong bagong. Nga. Sarap yan eh. Ano kayo pamilya, te?
Santos.
Santos po.
Cristobal.
Santos Cristobal. Okay na po yan. Maraming po salamat ha. Dahil po salamat na. Okay. Tao po.
Kanina po?
Opo. Pwede pong mangingin pagkain? Pagkain po. Alright.
No! God, please, no! No!
Plastic po.
Ay, Diyos. Ano to, kuya?
Plastic labo.
Ibabalot ko yung pagkain.
Opo.
Sige. Um, spaghetti lang ang dala.
Yung kaya... Ay, kahit ano po yan.
Kuha may spaghetti, kuya. Ay, ito eh.
Ayan.
Amang ako sandok.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Oh, bawal, magkano kasi yung itong ulam? Magkano? Sa sixty, di ba?
Wala lang bayad po at ang piyesta. Kaya
Sige mo, ay ka na.
Sige, wag na kayo mahiya.
Mabigat. Oh.
Ay, hindi ka. O sige, ako na. Palag-palag na to.
Ito. Ito. Ay, oh, ay, dito.
Yan, sige, hawakan mo. Pwede na po yan. Hindi.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Hindi, baba na.
Bisa kayo pong ko?
Ay, po. Hindi, alam ko na.
Alin po?
Wait lang. Okay na to.
Okay na yan, kuya.
Ayan. Hindi, may gagawin po ako. Naka na.
Okay ka lang, kuya.
Okay.
Kuya.
Po? Hindi po. Pepsi, walang Pepsi.
Kuya. Yan na yung board namin eh.
Ha? Hindi, okay. Ay, wag na, te. Wag na, te.
Okay na yun.
Ay.
Okay na kuya.
Ay, thank you po, ano.
Sige po.
Marami po salamat na. Ano po kayong pamilya?
Tan.
Tan. Ayan. Salamat po. Happy Fiesta po.
Wala, pasensya na, wala kami yan.
Okay lang po. Malaking bagay na po ito. Spaghetti pababa.